So eto, abay siguradong may isa na naman pong gagawa ng maraming rason, magpapaawa, magpapavictim. Anyway, ginagawa na yan. Etong si Tambaloslos. Ano ho, nauna na dyan si Duterte, naging praning. Sa kanyang mga statement, yung tipong nagpapaawa. Etong si Digong. Sumunod si Quiboloy na ngayon ay nagtatago, nagpapaawa, nagpapavictim dahil kuno ay merong gustong i-eliminate siya. Meron daw na kill plot na pinaplano ang gobyernong ito at ang US government. Di ba napaka kakaiba? Kakaiba yung kanilang mga paniniwala. Kakaiba yung kanilang mga imahinasyon. Napapraning ang tamang term. Naghahalucinate ang mga katulad ni Digong at ni Quiboloy. Abay, tignan natin kung anong gagawin ng Senado, ng Senate at ng Kongreso kung hindi nga sumipot itong si Digong sa kanyang mga investigasyon. Anyway, ngayon naman po ay gustong ipatawag din at gustong paimbestigahan sa Senado ay itong si Sara Duterte. Ayan, ang ibig sabihin, meron na namang magpapaawa. Meron na namang gagawa ng kung ano-anong rason. Tignan niyo po ang ginagawa nitong mga honghang na ito. Investigasyon pa lang, pero nagtatago na at takot na takot ng harapin. Mano pa kaya kung iyan ay mga arrest warrant na at napatunayan na kayo ay guilty sa mga kademonyuhan ninyo? Ayan, si Sara Duterte, dapat daw din ay paimbestigahan. Dahil siguro malakas din yung balita, siguro alam nating lahat na meron nga daw itong si Sara Duterte at si Digong na pagkakataon na bumisita kay Quiboloy sa kanyang mansyon sa Davao City. At yun nga, paglabas daw ng property ni Quiboloy ay dala-dala daw ang sangkaterbang baril at armas. Aba, hindi biro yan, di ba? Bakit? At para saan yung mga armas na yon na kung matatandaan natin, meron nga daw napakaraming lisensya, kumuha ng napakaraming lisensya ng baril etong si Digong after his term. So yun, yung mga sitwasyon na yan, pag-iisipan mo talaga or ang iisipin talaga ng publiko eh, anong gagawin nyo sa mga armas na yan? Gaano karami ang kaaway <laughs> nyo? Gaano karami ang banta sa inyo at bakit may mga ganyang usapin? Dahil alam niyo sa sarili niyo na meron kayong ginawang mga kademonyuhan at mga human rights violations. Kaya guilty kayo at gusto niyo ng proteksyon para sa sarili niyo. Yun siguro ang naisip na ng mga stupidong ito. Ano ho, isipin na lang natin na ang mga nauuto na lang ngayon na itong mga to ay mga taga Davao City or taga Davao. Kaya nakakaawa rin minsan isipin na ang mga kababayan natin sa Davao ay patuloy na nagmamaang-maangan. Ito yon, ipatawag din daw sa Senado itong si Sara Duterte. By the way, nako ay mukhang magiging Magiging mabenta ngayon ang wheelchair kung sakali dahil andyan si Digong, si De La Rosa, si Quiboloy at ngayon si Sara Duterte na posibleng danasan din yung wheelchair effect. Anyway, ni Gloria Macapagal Arroyo. Ito yon. Ano daw? ACT Teachers Party List Representative France Castro believes that Vice President Sara Duterte should also be invited in the Senate hearing. This is in response to a witness complaint that it received bags of guns from Apollo Quiboloy. Yung complainant, yung witness na yon ay dating researcher ng SMNI. You see, ano namang kwento ang gagawin ng SMNI? Na kuno ay masama ang loob niyan sa SMNI, kaya speaking against Quiboloy and Sara Duterte and Duterte or Digong. Ganun eh ang naiisip natin, 'di ba? Pero buti na lang. Buti na lang talaga nakikita ng mga kababayan natin naging biktima ng karumal-dumal na krimen under Duterte at Quiboloy. Yung mga biktima na yan, nakikita nila na may pag-asa. May pag-asa ang hustisya para sa kanila, kaya matapang at ang lakas ng, or naandyan sila, lumalakas lalo ang kanilang loob para lumaban, para ipaglaban ang kanilang karapatan at makamit ang kanilang hustisya. Yon ang naiisip natin tungkol dito. Dapat pagpaliwanagin daw ang umano'y pagtanggap ng mga armas na si Sara Duterte at si Digong mula kay Quiboloy. Good luck!